Pare.
Idol, kunyari, naglasal ka, tingin mo sisikat ka na James Yap. Okay mga kabarangay, kasama natin, siyempre, ang nag-iisang James Yap.
Barangay. Yes.
Legend of the P B A. Siyempre, eh, golf-golf muna, Mayor Francis Zamora. Ay, Mayor Francis Zamora, grabing sipag, maraming grabe talaga. Siyempre, team up kami, siyempre, Mayor, di ba? Mayor, salamat ha. At rest muna tayo ngayon, siyempre, at pagbabalik mo, sipag ulit, di ba? Laban ulit tayo. Siyempre, John, Idol, Coach! I love you, animo ha. Ah, kahit na U E ako, pero lasalista ako ha. Uh, pero Mayor, si James Yap, di ba munti ka na maglasal yun?
Oo nga, actually, ilang practice din kami nagkasama noong nineteen ninety-nine, naalala ko.
Hmm.
Tsaka kahit si Paul Artadi rin, muntik na muntik na.
Yeah. Munti ka.
Pero nagdesisyon sila mag-U E, na ngunit na maganda dyan, nagsama-sama rin naman kami sa San Juan. At uh, kahit na hindi kami nagka-teammate sa U A A P, ay teammate naman kami sa Makabagong San Juan.
Yes. Ayun ang maganda.
Siyempre si Coach Topex nandito.
Team pa rin. No? Si Coach James. Coach Tope, congratulations, Idol.
Magandang araw.
Idol, ano masasabi mo, brother?
Thank you, thank you for inviting me over, Mayor.
Brother, tanong lang, ano ba mas may pressure? Basketball o coach?
Dito ako sumasakit ulo eh, pero nag-enjoy lang din. Parang tayo lahat, para makapagpahinga naman.
Talaga? Yes. Pare, pero ang laking ano, malaking uh, karangalan as a Lasalista rin ako, idol eh, na nag-champion ulit tayo.
<laughs>
Di ba?
Oo, sa wakas, sa wakas.
Pero love ko rin ang U E ah.
Finally.
Pero si James Yap, munti ka na maglasal eh.
<laughs> Munti ka na yan, munti ka na yan.
Pero ba't di ka naglasal?
Ha?
Ba't di ka naglasal?
Hindi ko naman tinatago eh. Na-culture shock talaga ako dun eh.
<laughs> Culture shock!
Oo, galing probinsya.
Ayan, ano.
Simpleng buhay.
Oo.
Siyempre, ako mahihain, di ba?
Lasal. Oo.
Vocal naman ako sa ganyan eh.
Tama.
So, na-culture shock ako.
Pero pare, kung naglasal, tama, idol, kunyari, naglasal ka, tingin mo sisikat ka na James Yap.
Kaya buti na lang, nagsama tayo sa U E, pare.
Hindi, honestly, honest question.
Ah, hindi natin alam. Pero yung, hindi natin alam eh.
Hindi na, pero pare, ang lupit mo talaga. James Yap, legend ng P B A. Ilang M V P mo? Two-time M V P.
Two time six.
Pero andito tayo para suportahan ng ating mayor. Wala, malayo mararating nito.
Makabagong San Juan.
Malayo marating ni mayor, masipag talaga. Matulungin pare. Okay, tingnan natin yung pot ni mayor ah. So,
Confident ah.
yeah! <laughs> Munti ka na, Mayor. Pero magaling rin na golfer si Mayor eh. So talagang pang, pang relax. Good shot, Mayor. So andito kami nagre-relax muna kasi sobrang busy na eh. Happy New Year to everyone. But batiin natin, Mayor, mga taga San Juan.
Happy New Year!
Yan, ah.
Siyempre, sa mga minamahal kong taga Makabagong San Juan, maligayang uh, bagong taon sa ating lahat at naway maging mas masagana ang twenty twenty-four para sa ating lahat.
Yun. Tsaka Mayor, isa lang, may nakita ko si Mayor eh. Ang ganda ng sapatos si Mayor.
Ano yan?
<laughs> Siyempre, from Pimp Kicks. Ha? From Pimp Kicks yan. Sponsor yan, Mayor.
Pimp Kicks. Oh, balita ko po, ang Pimp Kicks Greenhills magbubukas na sa loob ng ilang linggo. So excited na ako dahil dagdag negosyo yan para sa San Juan.
Amen.
Siyempre sa mga mahilig sa sapatos, dalaw kayo sa Pimp Kicks Greenhills Mall opening this January.
Yes, thank you, Mayor. Thank you, Coach Topex. Thank you, Consiel James.
Pare, kailan naman na yung ano Oh, sapatos ko.
Okay, sa sponsor.
Sponsor by, sponsor by Pim Kicks.
Mayor, sa sponsor na natin to ah. Team Kicks. Oh, siyempre, net, uh, promise yan pare at i-approve lang ng someone at uh, ikaw na i-endorse ka.
Ha? Ano?
Oy, basta i-promote mo ah.
Ano to?
Oh, ayun oh.
Oh, di ba?
Mga sapatos.
Galing yata sa'yo to ah.
Team Kicks siyempre pare.
Oo, oh, Pim Kicks.
Salamat ah, guys. Thank you mga kabarangay. Let's go.